Ah, okay. Tawagan nyo na yung staff niyo, sir.
three four one two, three four one two.
Di pa rin kami, Alpha.
Po.
Di pa rin kami sa Alpha.
Wala, wala.
Huwag mo na isagad, dito lang yung pasukan.
Hey, hey.
Huwag na daw sasagad.
Choy.
Stop.
Huwag mo na isagad. Dito lang yung entry natin, oh.
Down, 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 down.
Pwede na dito yung pa. Open, open tayo, umuubos tayo dito. Atras ng konti.
Atras konti, atras konti, atras konti, harap cover. Puta ko na. Stock board tayo.
Ano si Carlo, umikot din.
Oh, sige, sige. Ikot ka na din.
Dito, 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 dito.
Paano yung mga bag?
Iwan, iwan.
Dito na ito, sir.
Iwan na lang yung bag.
Takbuhan na lang po.
Okay, copy, copy. Nandun na daw sila, nasa, nasa kanan na sila.
Pero hindi pa sila
Kanan na sila, hindi pa.
Ah.
Nasa kanan na.
Hindi pa sila nakakapush.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa nakapasok.
Sabi mo pag naka...
meron, meron. Ayun, oh.
Sabi mo pag magpupush na sila, sabihan nila tayo kasi susunod tayo eh.
Mike, Mike.
Sabi mo may dalawang sumunod.
Mike, pag magpupush kayo ah, sabihin mo para sumunod na kami.
Nagkalaban yata sila.
Contact.
Tess, may nakapasok na sa unahan. Wala pa. Hindi makapasok.
Stock three under fire daw. Stock three under fire.
Stock three under fire. Repeat, stock three under fire.
Stock three under fire.
Wala na rito yung bumabakbak dito. Wala na.
Sir, sir, lahat sila nakapokus doon eh. Dito tayo pumasok. Mau-open natin yung doon sa gilid. Makakapasok lahat. Kahit kahit isang mga dalawang operator lang, ubusin lang dito hanggang dun sa entrance. Eh. Para makapasok yung main force natin dito.
Para i-clear niya yung, yung makakapasok na dalawa. At least kung may makakapasok na dalawa, i-clear na yung dadaanan natin dito.
Oo, sir. Para yung main entrance, makapasok yung main force.
Dalawa yung papasok dito para tayo dito sa backdoor.
Yung baril ah.
Pagpasok mo, huwag ka munang pumutok hanggat hindi ka
Huwag ka muna pumutok sir, dalawa kayo dapat. Sige, ito, ito, ito.
Kita ka?
Dahan, dahan, dahan.
Baril, baril niya, baril mo, baril niya. Dito, dito, baril niya.
Mabubuksan ba ito, sir? Hindi.
Hindi, nakalak.
Nakalibot.
Bigyan mo na siyang baril, bigyan mo ng baril. Sige, sige, sige lang.
Ito na, ito na pala mo. Dito. Ano sir?
Pa-cross, pa-cross. Kailangan ko pumunta dyan sa kab...
Flashing ah. Okay. Clear, clear, clear.
Patayin mo ilaw mo, patayin mo ilaw mo. May tao sa harap.
Sige, sige, takbo. Go, go, go. Cross, cross ka?
Ha?
Cross ka?
Palit ako sa'yo. Kasi kaliwete.
Copy, copy.
Kaliwete ka?
Hindi, nagkakalikaliwetehan lang.
Palit tayo.
Cover. Hey, okay.
Three, two, go! Yan!
<laughs> Sige, bait ako, laser. Up.
Stacking ako, stacking. Go!
Gabi, gabi.
Clear, clear.
Yeah. Ako na.
Frequency mode.
This is uh, this is Platoon eight. Na kami sa ground floor ah.
Sir, sir.
Clear, clear. Clear.
Clear.
Clear, clear.
Clear, clear. Clear. Ayun na.
Wala mo na magpo-proceed, ikabila muna namin dito.
Oh. Hold, hold, hold. Hold, hold, hold.
Long sick ka ba?
Ingat ha, ingat sa mga butas-butas ha. Huwag basta-basta lulusot. O bakit ang ceasefire? Hold your position. Hold position. Ceasefire.
Kabila, kabila. Tas, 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 tas. Tas, tas, tas. Ang tao sa taas. Kalaban nga yan, putang ina.
Clear to.
Patay. Kalaban nga to, ito, ito. Ito nasa building, ito, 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 nasa laser ko. Taas, taas, taas.
Sige, sige. Banana mo.
Kanina pa niya tayo nakikita ah. Ayun oh. Loading. To, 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 to.
May tao dun, oh, may tao tumawid dun, oh, ayun, may tao, cover, ayun, oh. Yun, yun, tama yung binaril mo.
Hindi sumasagot tapos ano?
Pasukin natin dito. Dito tayo, dito tayo.
Ha?
Diyan tayo.
Kaya, unahan ko.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Takbuhan ko.
Pwede, pwede. Go, go, go.
Ahit!
Wala nang, wala nang lagusan dun, eh, no?
Eight, eight, eight.